Hello everyone! Welcome back dito sa ating YouTube channel and welcome back dito sa ating garden. And for today's video ay ang i-share ko naman sa inyo ay itong ating pagpupunla nitong ating mga nabiling seeds. Ito, bumili tayo ng seeds ng labanos or yung radish. And dati pa talaga, meron na tayo ditong buto naman na itong ating mustard or yung ating mustasa. Mustasa kasi paborito dito sa amin yung mustasa. Kaya ito ay bumili ako talaga nito kasi masarap ang dahon ng mustasa lalo kung iinsalada. And ito dati ko pa itong nabili, parehas din lang siya ng brand. Yan ang brand niyan. Yan. Ang isang pack nito ay worth 65 pesos. 65 pesos. Pero madami na siyang laman. Ito halos hati na. Madami na akong naitanim dito sa ating mustasa. Hati na ang laman nito. So sulit pa rin kahit pa sabihin 65 pesos, sulit pa rin siya. Ngayon kasi ay parang medyo nagkukulimlimi na, malimit-limit ng umulan, kahit pa paano ay umuulan na. Yun nga lang, pag talaga sobrang init ng panahon, ay sobrang init pa din. Sobrang tirik na tirik pa din ng araw. Pero at least ay nagkakaroon na ng kaunting pag-ulan-ulan dito sa amin sa Batangas. And ito nga, 65 pesos din itong isang pack na to. Ito yung latest kong nabili. Actually, dalawa to. Kasi lately nga ay nahihilig kami sa pagbe-blend or sa pag-juice nitong ating cucumber. So, nag-try din akong bumili nito kaso hindi ko pa alam kung saan ko siya itatanim. Kaya for the meantime, ito muna yung ating ipupunla. And nag-ready ako dito guys ng mga ganito lang. Ganito yung ating gagamitin. Disposable or microwavable na mga plastic container. Anim itong aking niready dito. Yan, anim na ganito. Bali, ang gagawin natin is tatlong plastic container na mustasa and then tatlong plastic container na labanos. Yun ang ating gagawin. Yun muna ang ating ipupunla. And ang laman niyan, ganyan naman ang itsura niyan. Mas malalaki. Mas malalaki ang laman. Dito na ako bumibili or ito na yung brand na binibili ko kasi mas sure ako na tutubo siya. Mas sure na tumutubo itong ang brand ay Ramgo. Yan. Magkalagay muna tayo ng lupa dito sa ating mga plastic container.
Lagyan muna natin. Ang potting mix ko po na gagamitin or ginagamit sa pagpupunla ay ito lang ating rice hull at saka yung garden soil. Yun lang. Mga 2 weeks natin siyang i-stay dito sa container na to. 2 weeks siya na nandito. So, maglagay muna tayo. Kasi ito naman madali na, dire-diretso na lang to eh. Basta na paglalagyan na natin ng lupa dito, dire-diretso na ito. Yun. Itong ating potting mix ay yung mga pinag-alisan ng mga dating plants natin. Pinag-alisan na. Na nakapahinga na siya or yung hindi yung may namatay na halaman. Kaya ito natanggalan. Ito yung mga pinag-akatan ko lang dati. Yan. So, dahil nga start na ang medyo maulan or nag-uulan na, so time na din para tayo ay magtanim nitong ating mga vegetable. Yan, try nyo. Kasi nung tag-init talaga ay sobrang init and sobrang hirap ng tubig. Kung napanood nyo po yung kay Jessica Soho, dito po sa amin ay talagang ang lupa namin dito na available is yung talagang clay or yung talagang sobrang kitkit or sobrang tigas. Sobrang tigas ng lupa, as in nagbibitak-bitak siya talaga sa sobrang kainitan. Ganun yung texture ng lupa dito sa amin. And medyo mahirap din yung tubig dito sa amin. Kaya struggle talaga ang magtanim ng halaman. So kung kaya ako sa inyo ay hindi po dahil or hindi natin pwede sabihin mahirap naman ang tubig sa amin or mahirap naman ang or mapapangit naman ang lupa sa amin, pwede po kayong magtanim or kahit maliit yung space nyo sa inyong bahay, pwede din kasi ang dami na nga ngayon ng mga container na pwede nating pagtaniman. Kahit nga itong mga ganitong mga disposable, yung medyo matatangkad dito, pwede na yung pagtamnan nitong ating mga mustasa tsaka mga pechay eh. So itong unang tatlo, <clears throat> yan, pumipiyok pa. Itong unang tatlo na natin ay, ang ilalagay na muna natin ay itong ating labanos.
Kita ba? Ilalapit ko kayo ng konti. So, ilalapit ko kayo. Ilalapit ko ito. Yan. Bubutasan lang natin siya ng ganyan. Kita nyo ba? Binubutasan lang natin siya ng ganyan sa pagipagitan. And then, kada isang butas natin yan, hulugan natin. Half inch, hindi ganun kalalim yung ating butas. Yun. And then, tatakluban nyo lang. Ganyan. Medyo papatagin nyo lang siya para takluban yung ating ginawang hole or butas. Ganun lang. Ganun lang ang ating gagawin. And then, sprayan lang natin. Spray lang ang gagamitin natin na pagdidilig dito sa ating plants or dito sa ating punla. Yan. Spray lang na ganyan. Yung parang uulan na ulit guys. So, ganun lang. Spray, spray lang. And dun muna natin to ilalagay sa ating likudan, dito sa mga pagitan nitong ating lagayan dito. Nakalimutan ko guys, bumili ng pentel pen para siya ay malagyan ng label. Tatandaan na lang natin, kagaya nitong isang to, labanos to. Dito lang natin siya ilalagay. Yan, dyan lang. Kasi dito naman sa pwesto na to ay nakaka-receive din siya ng sunlight or may liwanag din or may morning sunlight din na tumatama dito sa portion na to. Kaya okay lang na dito siya nakalagay. Huwag nyo siyang ilalagay doon sa talagang na direktang ulanan or aksidente siyang pwedeng mabasa or madiligan ng talagang mawawash out yung ating mga punla. Kaya dyan lang sila sa malilom. And <clears throat> yun lang ang gagawin natin. Ganun lang. Dagdagan pa natin ng kaunti panlupa ito. Tayo ay magbutas lang ulit ng ganyan. Ganyan. Half inch lang. Half inch yung butas natin. Yun. And, saan ko na ilagay? Yung, <laughs> hindi na agad makita. Kada isang hole ay isa. Kasi malalaki naman itong ating buto ng labanos, kaya kaya natin sabihin isa lang yung pumatak. Or isa lang talaga yung ating nailagay sa hole.
And then, tabon lang ulit. Ganyan lang. Ganyan lang kasimple yung pagpupunla. So, kayo dyan sa inyo-inyo, start na din kayo na mag tanim-tanim. Spray na din natin. Dito sa unang layer, ang ilalagay natin ay itong ating mga labanos para hindi na tayo malito or para tanda natin. Sa bagay, iba naman yung dahon ng labanos compare dun sa dahon ng mustasa. Kaya madidistinguish din natin na yun ay labanos at yun ay mustasa. Ayan. Ganun ulit. Yun. Mabilis lang ang labanos. Parang ang labanos ay after 60 days. 60 days ba? Search natin guys. Sabay-sabay. Oh, 60 days nga. Nakalagay dito eh. 60 days after na matanim natin or buhat sa pagkapunla. Yan. And mamaya, try na din nating maglinis-linis dito sa ating garden. At kasi ito after 2 weeks, ililipat na natin to dun sa permanente niya na container. Ang dami, ang dami nitong laman. Kaya sulit tayo sa 65 pesos. Yun. And then, spray-spray lang ulit. Yan. Para siya ay mamoist or maging basa-basa yung kanyang potting mix. Yun. Next naman ay itong ating mustard or yung mustasa. Yung ating mustasa. Ito, medyo maliliit ang buto niya, kaya hindi na natin <laughs> kayang bilangin kung ilan ba yan. So, ang gagawin lang natin, after nating mabutasan, basta lang natin ipaggagaganyan. And then, tabon lang ng lupa. Kuha kayo ng lupa. And then, patak-patakan nyo lang yung hole. Para hindi na maibo yung kanyang pagkakapunla. Yung pagkakapunla natin sa kanya ay yun na din ang tayo. And then, spray lang natin.
Bibigyan natin ng space itong ating mga vegetable dito sa ating garden, dito dun sa ating space dito. Kaya tayo ay naglagay din ng net. Kasi sabi ko, kaysa naman puro ornamental plants yung ating tanim dito sa garden, total medyo maluang naman yung space natin, ay sasalitan natin ng mga vegetable. So, ganun lang ulit. Tapos, kuha ng lupa, and then, papatakan nyo. Or tabunan nyo lang siya. Yan, ganun lang. And, spray ulit. Ganun lang kasimple guys ang magpunla nitong ating mustasa at labanos. Akala ko kasi may pechay pa ako dito, kaya hindi ako bumili ng punla or buto ng pechay. Wala na pala. Ubos na. Ito na yung ating last. Hindi mo kailangan na may malawak na garden or malawak na bed para makapagtanim ka ng halaman or ng ganitong klaseng vegetable. Kasi kahit sa mga container na lang din or doon sa ating mga paso-paso ay pwede. Yan. And then, lagyan lang ulit ng lupa sa ibabaw. May masyado maliliit yung buto natin nitong ating ating mustasa. Kaya ganyan lang ang gagawin natin. And spray, spray lang ulit. Okay lang na kung pure coco peat ang inyong gamitin sa pagpupunla. Yung pinaka-potting mix nyo. Ang akin dito is may coco peat to, may konting garden soil, at saka yung bulok na ipa. Yung nabulok na ipa. Yun.
So, tandaan natin na ang first layer ay itong ating labanos and then ang second layer ay itong ating mustasa. Yun, medyo hapon na, medyo madilim-dilim na. Pero, try natin na mag ayos-ayos pa din dito sa garden. Pero uulan eh. Uulan guys. Medyo maulan. Or nag-aambon. So, kanina nag-start-start na tayo or nagsimula na tayo maglinis-linis dito sa ating garden. Ang problema natin ngayon ay lagunos ang ulan. Yan, paparating ang ulan. Hindi ko na matutuloy ito. Balak ko kasi trim natin tong ating maki, bawasan natin ng ibang mga plants dito na medyo doble-doble na. And yun yung ating rubber plant, yan, medyo umaambon na or umuulan na. <laughs> Umuulan na. Ay ipopropagate natin para siya ay matanggal na natin dyan kasi medyo malaking space din ang na-occupy nitong ating mga rubber tree dito or rubber plant. Malaking space yung na-occupy niya eh. Ay balak nga natin na gawan dito or salitan ng mga vegetable itong ating garden. So medyo malakas na yung ulan kahit tayo ay may net. Nalaglag guys yung aking phone. Nalaglag yung phone. Yun, medyo malakas-lakas na yung ulan. And hindi ko na mapapakita sa inyo. Lakas na. Ang kagandahan din pala nitong may net tayo, kahit malalaki yung patak ng ulan niya, ay pag tumatama na dito sa net, yan oh, may araw pero umuulan. Kahit siya ay or kahit siya ay malalaki ang patak ng ulan, pagbagsak dito, nasasala siya ng net, nasasala. So, hindi na ganun kapwersado yung patak ng ulan dito sa ating mga lupa or dito sa ating mga halaman. So, hindi nasisira yung kanilang potting mix, hindi masyadong nadudukal. Umuulan guys, kung <laughs> hindi ko alam kung pansin nyo, basa na tayo, medyo basa na tayo. Pasok tayo ulit dito sa loob. Yan. Kita. Yun ang kagandahan ng may net. Kahit gaano ka laki ng patak ng ulan, hindi nadadamage yung ating halaman, hindi nadudukal yung ating lupa. Yun, kaya okay din lang na kahit pa sabihin Late na ang ating net sa tindi ng sikat ng araw. Hindi pa din kasi useful pa din siya dito sa ating ulan. Umulan na guys. Ngayon naman ay hapon na, hindi ko na kayo mapapakitaan ng paglilinis-linis pa natin dito sa ating garden. Yan. Hindi ko alam kung kita nyo ba. Umuulan, yan. Ang lakas ng ulan. Maghapon siyang paambon-ambon. Ngayon lang tumuloy ng ganun ka. Naku, ang ating tripod mababasa. Ikanlong natin. <laughs> Nabasa. Hindi ko napansin. Yan, ginagamit na natin itong ating tripod. Kaya happy na ako kasi unti-unti na nakukumpleto natin yung gamit natin sa pagbo-vlog. And hopefully ay yung camera naman natin po ang ating ma-provide or makabili tayo ng medyo maliwanag na camera and yung mataas ang memory para hindi lagi napupuno ang aking cellphone. So yun lang, kwentuhan lang muna tayo kasi hindi tayo makapag-garden kasi nga umuulan. Malakas ang ulan. Ayoko namang magbasa. Hindi ko feel or hindi ko ano na magbasa. Pero sinisipag ako na maghalaman kung kailan naman umulan. So sa inyo bang lugar guys, umuulan na din ba? Kasi dito sa amin ay medyo parang alam mo na talaga na tag-ulan na, na nagtatag-ulan na. Baka sa susunod natin ng mga vlog, magpupunla naman tayo ng talong. Ng talong. Ipapakita ko sana pala sa inyo kung aabutin pa. Ipapakita ko sa inyo yung mulberry natin. May bunga na yung mulberry natin and hinog na siya. Napakita ko na naman ito dati, yung ating mulberry na babagong sumusulpot pa lang yung kanilang mga bunga. Maliit pa lang itong punong to. Try natin. Ako naman hindi pa. Kaso lumakas pa uli ang ulan. Hindi pa naman ako nakakaligo. Pero try natin i-harvest. Parang ang bunga nito. Pakita ko sa inyo. Pakita ko. Yun. Ito lang. Yan lang. Ito lang. Ito lang. Yan, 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 yan. Oh, nandito tayo sa Balisbisan. Kaya ganan, no, may pumapatak. So, yan lang. Yan lang yung puno natin ng mulberry. Isang diretsong tuwid lang and kasing tangkad lang siya ng bata. Ng mga 2 years old or 3 years old. Kasing tangkad lang siya. Ganun lang ang tangkad niya. Pero siya ay may bunga. Hindi ko alam kung makikita nyo. Kung kita ba. Yung bunga niya dyan sa dulo. Parang hindi. At saka yan, yan, yan. Dyan sa baba, oh. Yun, ang bunga niya. Yun, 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 yun.
Tsaka hindi ko alam dyan sa tuktok na yan, may bunga din siya dyan. So yun. Dahil tayo ay hamit at talagang hindi natin matiis, kukunin natin yung mulberry. Kukunin natin. Look. Kita. Hindi ko alam kung kita. Yun. Yun ang mulberry. Yan ang bunga, oh. Umuulan talaga. Kunin natin. I-harvest natin. Itong dalawa. Itong isa hindi pa yan kasi medyo mapula pa. Medyo mapula pa yan. Dito sa baba, yun. Medyo mapula pa din. Against the light tayo. Yan. Mapula pa din siya. So, hindi muna natin siya kukunin. So, nakakuha lang tayo ng dalawa. Dalawa na mulberry and kakainin na natin siya. Siya ay babago pa lang na nahihinog. Kahit siya ay medyo maitim na ang kulay, pero siya ay medyo maasim pa. Babago pa lang siyang nahihinog. Nakadalawa tayo. Sarap. Sarap ng ating mulberry. Masarap yung medyo may asim-asim. <laughs> Ba yan? Talagang hamit. Hamit na hamit. So, yun muna ulit guys, ang laman ng video natin na to. At muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa ating mga vlog. At hanggang sa susunod, samahan niyo po ulit ako sa mga susunod ko pa na vlog. And ingat-ingat po tayong lahat. Bye-bye everyone. Bye-bye po. Bye.